We, di nga. Unanimous decision ng mga members o nung congressman na kulang sa ligo aka Dracula? Siyempre, pag walang kumpas niya, di naman kayo mag-a-activate, di ba? Kasi di ba para lang naman kayo mga dipokpok ng mga laruan ni Congressman Dracula eh, di ba? Kaya imposibleng lahat kayo ang nagdesisyon niyan. Kaya nyo binabawasan ng budget si V P Sara para hindi siya makapagbigay ng mga tulong or assistance sa taong bayan na lumalapit sa kanya.
Tama.
Siyempre, para wala siyang magawa lalo, di ba? At para siyempre matawag siyang inutil at tamad ng mga tao, di ba? Sus naman, basang-basa ko na kayo. Reading your motives are like breathing to me. So freaking easy and no-brainer actually. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko, nagkomento po tayo sa script reading session tungkol sa investigasyon sa pagkakapaslang sa tatlong Chinese drug lord sa Davao City Prison noong twenty sixteen. At nabanggit ko nga po doon na ngayong nalaman nyo na ang totoo kuno na sinasabi ng mga witnesses nyo, ano ngayon? Di ba? Drug lord sa mga yan, di ba? And real talk po ang next statement ko na the world is better off without them. So we don't give a fuck about them.
Tama.
Buti sana kung mga inosenteng tao ang mga yon. Eh hindi naman, di ba? Kaya nga di ko maintindihan ng gobyerno kung nakapanig ba sa mga drug lords, pushers, users, and criminals na ang mga buthi ay maiitim o sa mga law-abiding citizen. Pumili kayo ah, di ba? Kasi mas concerned pa sila sa mga drug lords na yan eh, no? Eh ang daming nabibiktimang mga inosenteng tao ngayon ng mga kriminal, di ba? Ba't di yun ang imbestigahan nila? Ba't kailangan eh sa pagpaslang pa ng mga drug lords na yan talaga? Maliban na lang talaga kung tropa ni Bangag yung mga napaslang na drug lord na yon, di ba? Kaya concerned siya. Ewan ko ba kay Bangag? So sa video na to mga idol, pag-uusapan po natin ang pagbabawas ng budget ng Kongreso sa budget proposal ng Office of the Vice President na two billion pesos na naging seven hundred plus million na lamang.
Oh no!
Panoorin po natin ang paliwanag dito ni Marikina City Representative Stella Quimbo. Let's go!
Yesterday, the Committee on Appropriations decided to recommend a reduced budget for the Office of the Vice President, and the reduction shall be split by the D S W D A I C S program and the D O H M A I F I P program.
So wait lang. Sino kayo para kayo ang magdesisyon ng budget ng Office of the Vice President?
Bakit ba mas marunong pa kayo kay V P Sara about sa budget na kinakailangan nila, di ba? Okay, sige. Merong ibang similar programs ang O V P sa D S W D and D O H para makapagbigay ng mga assistance sa mga lumalapit sa O V P. Hindi sa mga ahensya na yan, di ba? So anong motibo dito? Well, the motive here is clear. Kaya nyo binabawasan ng budget si V P Sara para hindi siya makapagbigay ng mga tulong or assistance sa taong bayan na lumalapit sa kanya.
Tama.
Siyempre, para wala siyang magawa lalo, di ba? At para siyempre matawag siyang inutil at tamad ng mga tao, di ba? Sus naman, basang-basa ko na kayo. Reading your motives are like breathing to me. So freaking easy and no-brainer actually.
So ipapaliwanag ko lang po na ang decision na ito ay isang committee decision. Ang Committee on Appropriations has one hundred thirty-nine members, and with respect to the budget cut um, of the O V P, ito po ay naging unanimous decision among the members.
We, di nga. Unanimous decision ng mga members o nung congressman na kulang sa ligo aka Dracula? Siyempre, pag walang kumpas niya, di naman kayo mag-a-activate, di ba? Kasi di ba para lang naman kayo mga dipokpok ng mga laruan ni Congressman Dracula eh, di ba? Kaya imposibleng lahat kayo ang nagdesisyon yan.
At lilinawin ko rin po na hindi pa ito final approval ng Congress. Ito po ay recommendation pa lang po ng Committee on Appropriations for the plenary.
Ah, yun naman pala. Recommendation pa lang pala.
At uh, kagabi naman po ay uh, nag-second reading na rin po ang uh, approved committee report na kung saan nakapaloob ang uh, recommendation ng reduced uh, budget for the O V P. So which means uh, nakakalendar na po ang uh, General Appropriations Bill as amended for plenary debates beginning September sixteen. And uh, hopefully po, um, kung masusunod po namin ang schedule, hopefully, sana po wala masyadong mangyaring masyadong eventful, ay matatapos po namin maaprubahan on third reading ang uh, General Appropriations Bill uh, by September twenty-five. So yun po. At lilinawin ko rin po na meron pang another round of amendments. Uh, at ito po will be sa plenary na po. Uh, doon na nga po on the week of September sixteen to September twenty-five. Um, so, ang nangyari po is while the Office of the Vice President, uh, the D B M, proposed or recommended a budget of two point zero three seven billion for the O V P, um, kami naman po, ang Committee on Appropriations yesterday recommended, to be exact, seven hundred thirty-three one hundred ninety-eight million pesos, which means uh, merong cut of one point two nine three one five nine billion pesos. At ang uh, reduction na yan ay ililipat po sa dalawang ahensya. And as I had mentioned earlier, um, for two programs, the D S W D, D S W D A I C S program, which, which is assistance for individuals in crisis situations, and the D O H M A I F I P, or the Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. In other words, dalawa pong very important social protection programs ng ating gobyerno.
Yun naman pala eh. Recommended ng D B M yung budget na yan na inadapt na rin ni V P Sara tapos pakikialaman nyo. Ba't kasi marunong pa kayo, di ba? Isa lang ang nakikita kong motibo ng budget cut na to. At yon ay para walang magawang magagandang programa or anything ang Office of the Vice President na makakatulong sa ating mga kababayan para matawag siyang inutil at walang kwentang opisyal ng gobyerno ng ating pamahalaan.
Oh no!
Ngayon, kung hindi yun ang motibo nyo, dapat ang budget proposal niya na two billion pesos ay hindi nyo pakikialaman. Di ba, madam? For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat, mga kabayans.